Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi bakit nga ba hindi lumalago ang sari-sari store kahit maganda naman ang pwesto, mataong lugar. So ano ang dahilan? So for today's video guys, pag-uusapan natin ang mga dahilan kung bakit hindi pa rin lumalago ang sari-sari store kahit maganda naman ang pwesto. Base lang ito sa mga natutunan ko dito sa aking tindahan guys. Gusto ko lang ibahagi para dun sa mga nag-uumpisa pa lang magsari-sari store, sa mga baguhan pa lang, para magkaroon sila ng konting idea. Kaya umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Unang dahilan guys kung bakit hindi pa rin lumago ang sari-sari store kahit maganda naman ang pwesto, kasi nga diyan kumukuha ng mga personal na pangangailangan sa tindahan. So pag ganon, hindi talaga lalago. Kaya nga maglaan lang tayo ng konting puhunan para hindi natin siya babawasan kasi gusto natin na palaguin lang siya ng palaguin. Kaya dapat talaga may disiplina tayo sa sarili. Kaya kailangan talaga na mag-isip tayo ng ibang diskarte, ibang income, no? Para sa ganon na hindi natin makuha yung benta ng ating tindahan. Ganon po talaga pag sa umpisa guys, kailangan talaga mahigpit tayo, may disiplina sa sarili para hindi natin makuha yung benta ng ating tindahan para iwas lugi. Kaya iwasan talaga natin na mahigit pa sa tubo ang kukunin natin sa ating tindahan. Kasi guys, pag ganon, nakukuha na natin yung puhunan. So, paano na lang ipaikot? Kasi yung benta ng ating tindahan, ipapamili din natin kinabukasan upang mapalitan yung mga nabili sa atin ng ating mga customer. At pangalawang dahilan naman guys kung bakit hindi pa rin lumalago ang sari-sari store, kasi tamad ang isang store owner, tamad maglinis, tamad mag-inventory, tamad mag-ayos. So pag ganun talaga, hindi talaga lalago ang ating tindahan pag mismo ang may-ari ng tindahan ay tatamad-tamad. Kasi kung gusto mo talaga na mabago ang buhay mo, nalalago kaagad ang sari-sari store mo, kailangan talaga nasa sayo yan. Kailangan aga pa lang gumising ka na para makapag-ayos-ayos, para ma-ready mo na kung ano yung dapat mong bilhin at maayos mo ng inyong tindahan bago magsidatingan ang inyong mga suki. Dapat nakaready na ang inyong tindahan kasi tayo lang naman ang aasahan ng ating tindahan, tayo lang ang mag-aayos sa kanya, tayo lang ang maglilinis, magdadagdag kung anong pwedeng idagdag, no? Kung anong mga hinahanap sa atin ng ating mga customer, tayo lang talaga lahat ang gumagawa. Kaya nasa sa atin, nakasalalay lang talaga sa atin kung paano natin siya i-handle. Kaya kailangan talaga natin itong gawin, no? Kailangan talaga natin magsakripisyo tulad nga nito, nagsidatingan yung ating mga delivery.
So, tulad nga nito guys, ipapasok mo na to sa loob kasi biglang dumating yung ating delivery kasi nga nagluluto pa ako. So mamaya pagkatapos ko magluto, ipagpatuloy na naman natin ang pag-check. Ganun lang talaga, kailangan talaga ng sakripisyo. Kailangan talaga ng tiyaga kasi tayo lang naman din ang kikilos kung higa-higa tayo. Tayo lang din naman ang gagawa, matatambakan din naman tayo. Kaya kung gusto natin na mabenta kaagad ang ating mga paninda, kaya kailangan talaga natin kumilos. Tulad nga sa akin, mag-isa lang ako, kaya inabot ako ng gabi. Kasi pagdating kasi sa pagdi-display guys, talagang <laughs> masilan din ako. Gusto ko na ako mismo ang mag-ayos sa kanya para alam ko kung ilan yung natira. Kasi nga guys, pag ako mag-display, pinaibabaw ko yung mga natira. Ganon kasi ako, kaya ako lang talaga ang nag-ayos dito sa mga paninda ko. Kasi yung anak ko, pag nandito ay yun lang yung kapalitan ko, bantay lang talaga siya at si partner. So ako lang talaga ang nag-ayos. Kaya minsan inaabot ako ng gabi kasi ganun po talaga, imbis na ipahinga na natin, kailangan pa natin mag-display para maayos na yung ating mga paninda para mabenta na kaagad. O diba, ganun po talaga, kailangan ng sakripisyo. Yan talaga ang kailangan natin para iwas lugi, kailangan talaga natin magsumikap sa buhay. So pangatlong dahilan naman guys kung bakit hindi pa rin lumalago ang sari-sari store, kasi nga may bisyo ang isang store owner. So pag ganun talaga, walang mangyayari, malulugi talaga ang inyong sinimulang negosyo kasi magagamit mo yung puhunan na dapat ipamili mo kasi nagagamit mo sa bisyo mo, hindi mo mapipigilan, gusto mo isubok, isugal, baka sakali manalo, so natalo, so paano na? So lugi na, marami ka nang nawalang paninda, marami nang kulang. So pag ganun, unti-unti nang babagsak ang inyong negosyo. Kaya kung gusto mo na lumago kagad ang inyong sinimulang negosyo, kailangan talaga iwasan mo, kailangan disiplinado sa sarili kasi wala naman talagang umangat na bigla. Kailangan naman talaga kahit mabagal yung usad natin, basta nagpatuloy naman tayo. Maganda din kasi yung nangarap tayo na sa nakukuha natin sa malinis na paraan, hindi sa biglaang paraan, di ba guys? Kaya wala naman talagang umaasinso sa biglaan, talagang dahan-dahan lang naman talaga. Maganda rin kasing lasapin yung galing talaga sa pinaghirapan natin, galing sa pagod at pawis natin. Kaya yun, kailangan talaga natin iwasan, no? Kung gusto natin na lumago kaagad na ating sari-sari store, iwasan natin ang dapat iwasan. At pang-apat na dahilan guys kung bakit hindi pa rin lumalago ang sari-sari store kahit maganda naman ang kanyang pwesto. Kasi nga pautang lang siya ng pautang. Kahit sino lang pinapautang, parang ako, <laughs> sabi ganun. Dati kasi guys, nung bago pa lang ako magsari-sari store, pautang lang ako ng pautang. Parang tayo pa kasi ang nahiya, tumanggi, no? So ayun, pagdating ng sahod, hindi naman nagsibayad. So Yon, tayo ang na-stress dahil wala tayong ipamimili. Dahil nangako siya na pagdating ng sahod ay magbayad. So, hindi naman nagbayad. So, ayun, talagang dyan talaga tayo matututo. Dyan mabago yung ugali natin dahil tayo nga halos wala tayong tulog, walang pahinga, halos late na makakain. Grabe ang pagsakripisyo natin dahil sa ating tindahan. Tapos, utangan lang tayo, hindi naman pala tumupad sa usapan. Talagang dyan mo talaga mababago ang iyong pag-uugali, talagang matututo ka, no? Kaya ngayon, may limit na ako magpautang at pili na lang kasi nga nadala na tayo. Kasi tayo nga nagpapakahirap sa ating tindahan, halos hindi tayo kukuha ng mga paninda kasi nga may puhunan yan. So, ganun-ganun na lang nila utangan. Kaya kailangan pwede naman tayo magpautang. So, sa suki lang natin at pili lang, kailangan may magandang trabaho, yung regular na siya, no? Para sigurado na mabayaran tayo. So, ayun guys, para hindi malugi ang ating sinimulang negosyo, kaya kailangan ingatan natin ito.